Video natin for today is kung paano mag-setting ng live. So, ang gagawin natin ganito. Pupunta tayo ulit sa Facebook natin. Yan. So, ang gagawin natin is pupunta natin to. Tapos, bababa tayo dito. Hanapin natin tong live. Yan, live ah. Profile, vlogger, rising creator. Yan, legit, legit. Live. So, ang gagawin natin, ayan na, napindot ng live. So, yan. Only this time. Wag lali. Ngayon lang daw. So, ayan, nakaganyan siya. So, pipindutin natin ito tatlong dot. Yan. Tapos, maglalagay ka dito kung ano yung description mo. Yan, description. Pamagat, kunyari, magandang umaga sa inyo lahat. Yan. Magandang umaga. Shout out. Yan. Yan, magandang. Yan. Para at least maganda yung pagka, ano, gandang umaga sa lahat. Para legit, di ba? Ayan. So, ayan, lalagay natin done. Ayan, magandang umaga sa lahat. Tapos, ang ilalagay po natin, hanapin natin tong sunod tong star. Dapat naka-on yan. On, yan. Naka-blue na siya. Tapos, ang susunod naman, gagawin natin, pupunta tayo dito sa advanced setting. Advanced setting ha, tingnan nyo ha. Galing tayo sa star, sa description, tapos advanced setting yan, ibabalik ko ulit. Ayan. Sa advanced settings, pipindutin natin tong arrow na to. Ayan. Tapos, ilalagay natin dyan is allow viewers to rewind para bumalik po lahat ng mga comments. Allow viewers to rewind. Makita ng mga nanonood. Yan. So, yan. Legit done. Done, di ba? So, yan. Tapos, sunod nun, comment. Sa comment tayo pupunta. Yan. So, titignan natin to comment setting. Yan. Tapos, itong arrow na to, block comments with link. Bubura natin yan. Ganyan. So, idadaan na natin siya. Ganyan lang po. Tignan nyo. Una sa kadulo, ha. Napakadali. Tapos, profanity filter. Para strong siya. Ang nakalagay dyan, strong. Yan. Automatic na sa akin, strong. Lagi strong, ha. Strong. Huwag dyan sa baba. Strong. Yan. So, yan, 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 yan. Napakasimple lang po. Di ba? Tapos, pipindutin natin, babalik tayo dito sa back. Yan. Back ulit. Yan. Tapos, saka natin pipindutin tong live. Pero pwede nyo po lagyan sila kung anong gusto nyong sticker. Ayan, option. Marami kayong option dyan. Tapos, isi-save nyo lang. Yan. Tapos, kung gusto nyo ng effects, kung ano yan gusto nyo, kung maganda kayo, katulad niyan, oh, maganda, oh. Tingnan nyo, maganda ako, di ba? Oh, ha? <laughs> Oh, yan. Ganun lang kasimple yan. Back nyo lang pag hindi nyo nagustuhan. So, napakasimple lang po. Ganun lang kasimple. Di ba? Pag magla-live kayo. So, yan. Maraming salamat and Sana matuto tayong lahat at marunong tayong kumita ng pera kahit simple lang. Salamat!